Walang kasalanan? Ayun ang alam mo! Kasi simula nang dumating ka sa buhay na to, nagkandalatsa-latsa na! Alam mo ba yan? Ha? Ikaw na lang lagi yung pinapaboran eh! Ikaw yung paborito! Hoy, Jamaica! Ano yung mga kalat mo? Kalat mo, linis ko?
Ini iimisin ko din po mamaya eh.
Iimisin, tapos pag naabutan nila mami, ano, ako yung papagalitan, ako yung sisisihin. Kasi hindi naglilinis ng bahay natin, ganun ba? Ha? Hoy, tumingin ka sa akin, ganun ba? Ha? Eh kung bata ka, ako'y pikang-pika na sa iyo. Pikang-pika na ako sa iyo, ha? Pikang-pika na ako sa iyo.
Ate, ate, ba't po lagi po ako sinasaktan? Wala po naman ako ginagawa masama po ah.
Walang kasalanan? Ayun ang alam mo! Kasi simula nang dumating ka sa buhay na to, nagkandalatsa-latsa na! Alam mo ba yan? Ha? Ikaw na lang lagi yung pinapaboran eh! Ikaw yung paborito! Wala nang atensyon sa akin! Nanghihingi din ako ng atensyon! Kailangan ko din ng atensyon ng pamilya ko, ng magulang ko! Ano, ano? Hindi ka makaimik ngayon, ano? Tapos, dadating sa mam sila mami.
Ano yun, Juliana?
<laughs> Ano? Kakampihan mo na naman yan? Ha?
Ano bang ginagawa mo, ha?
Dinidisiplina ko yung bata kasi kalat ng kalat.
Kung dinidisiplina mo, sana maayos, hindi yung ganito.
Ayan! Ganun kayo eh! Kaya lumalaki yung ulo ng batang yan kasi kinakampihan nyo!
Kasi mali ka. Alam mo yun.
Paano naging mali doon? Eh, dinidisiplina ko nga!
Matanda ka na, Juliana. Alam mo na ang ginagawa mo. Siguro tungkol na naman to sa naiitsapwera ka na. Na nababaliwala ka na ng magulang natin. Mabuti ka pa nga eh. Naranasan mahalin ng mga magulang natin. Di mo ba alam simula nung dumating ka sa buhay na to? Nawala ng pake sa akin ng magulang natin. Simula nung na-ospital ka. Toy, kamusta si Juliana? Toy, okay ba si Juliana? Pero paano ako? Ni isang beses ba natanong nila ba akong ganan? Di ba hindi naman? Kasi ang mga magulang natin, sa'yo, sa'yo pumapabor. Ang tingin sa'yo, ikaw ang magaling, na ikaw ang bida. Paano naman ako?
Gusto ko nga magalit sa'yo eh. Kasi hindi ko magawa. Gusto ko magalit sa'yo. Kasi lahat atensyon ng magmagulang natin nasa iyo. Tapos ano? Pagbubunturan mo itong bunso natin, nasasaktan ka kasi naagawan ka ng atensyon? Ako ba? Hindi ba ako nasaktan? Di ba hindi naman ako nagreklamo? Kasi lahat ng nararamdaman mo ngayon, naranasan ko lahat yan. Pero wala. Inunawa ko. Kaya lahat sana ng pangunawang binigay ko sa'yo noon, ibigay mo naman sa bunso nating kapatid. Juliana, magbago ka. Malaki ka na. Know your actions.
Be, sorry ha. Kasi, kung ano-ano yung sinabi ko sa'yo kanina. Oo nga naman, bunso ka pa lang. Wala ka pang alam sa nangyayari. Pero, hayaan mo. Babawi si ate, ha? Hindi na kita sasaktan na. Ha? Basta, promise mo sa akin. Makikinig ka lagi kay ate, ha? Hmm, wala pa, ate.